Hi! Pa rin po natin si Sir Tony Dizon mula sa EcoWaste Coalition at ngayon po ay kasama natin si Mister Anthony Buaya, ang Master of Sci Master of Bi- Microbiology po from Saints from University of Santo Tomas. Ayun po. Ayun po, tatanong ko lang po, gaano na po kayo tagal, katagal po nagtuturo sa U S T po? Di ba teacher po kayo?
Um, yes po. Uh, uh, two years na po ako sa U S T. Pero, um, pero actually, in academe, I do research also po. So ako yung, uh, accordingly, ako daw yung pinaka-youngest sa College of Science. Kasi po hindi po ako tumigil, walang vacation, aral ng aral.
Ah. Ayun po. What interest you po sa microbiology? Bakit po yun po yung nakuha, napili niyo?
Uh, first of all, if you're a microbiologist, hindi ka mawawala ng trabaho. Eh, microbes are everywhere, even in your body. Anyway, so uh, first thing, uh, microbiology, uh, hindi siya masyadong kilala sa Philippines, but this is the most important thing. Uh, yung pharmacy, yung mga drug discovery, uh, it is rooted in microbiology because we get everything from microbiology.
Okay po. Okay, ayun po, kanina po pinag-usapan natin yung tungkol po sa Bisphenol A tsaka yung ano po, ay epekto niya po sa mga, sa ano po, yung epekto niya po sa mga babies po, sa mga mothers po na gumagamit po ng plastic bottles. Ay, ngayon po, para po mas maintindihan natin kung ano po yung mga Bisphenol A po na ito, mas aalamin po natin siya ngayon, panoorin po natin itong V T R nito.
Ay, ano ba yung kanina?
Marami ang hindi nakakaalam kung ano ang Bisphenol A o B P A. Marahil may mga ilan ang nagtataka sa tuwing naririnig nila ito. Ayon sa ilang research, ang B P A daw ay isang chemical na makikita sa mga plastic na lalagyanan ng mga pagkain at inumin, tulad na lang ng containers, baby bottles, sippy cups, mga lata at iba pa. Pero ano nga ba ang importansya nito sa mga bagay na hango sa plastic at iba pang lalagyan ng mga pagkain o inumin? Ito ba ay isang kemikal na may mabuting maidudulot sa atin? O hatid nito ay panganib sa ating paligid at kalusugan?
O tungkol po sa Bisphenol A po na ito? Ano po ba talaga itong chemical na ito?
Okay, uh, basically, yung bisphenol A is a polycarbonate, uh, polycarbonate. So, it is a synthetic plastic. So, uh, it is derivative from dimethyl uh, methane and then uh, bisphenol. So, basically, yung um, in a simple term, yung bisphenol A is a plastic, a clear plastic um, that is resistant. So, that's why it's napaka-useful niya kasi sa wide application niya.
So, ayun po, kanina kasi napag-usapan po natin yung tungkol po sa health risk po, lalo na sa mga bata po. Meron po bang mga environmental risk po yung Bisphenol A po na ito?
So first, um, let me clarify. Hindi lang, hindi lang, hindi lang siguro lamang sa mga bata ang nangyari yan. Even adults, uh, accordingly, mga one gram a day tayo nag-consume ng um, bisphenol A. Kasi lahat naman mga, ng mga cans or yung mga ganun, iniinom natin, may bisphenol. Um, so kaya na, napapass yun sa atin. Remember, nung last time occurrence, yung egg, nang, nagkaroon siya ng melanin sa may Hong Kong.
Mm.
Ganun yung nangyari. Na, na, nababioaccumulate natin yung uh, bisphenol. Okay? So most likely, um, in that case, in terms of environmental, um, ina-affect niya yung microbial flora sa soil. So, yan yung tinatawag na natin na eutrophication. So, nawawala yung normal flora ng soil, so nawawala din yung nitrogen fixation, carbon cycle, nawawala yung normal routine ng soil. So, nangyari, there is, um, there is a pollution. So, ganyan nangyari.
Sir Tony, yun po yung mga nangyari po sa ano, di ba? Sa mga dump site po, ganun po. Yun, nagko-cause po, yun po yung nagko-cause ng pollution din po, di ba?
Tama yan. Oh, tama 'yun. Ah, in fact, hindi lang yun dun sa hindi lang ah, ano no, ah, pollution for the soil, kundi pati air pollution kasi alam naman natin dito sa mga dump sites natin dito, ah, may practice pa rin kasi yung mga tao na magsunog eh.
Opo. Tsaka water. Opo. <laughs>
Ah, may mga sinusunog doon at isipin na lang natin kung gaano karaming plastic ito at kung ang ah, malaki yung porsyento diyan ay ah, mga B P A. Ah, sabi nga nila no, ito yung ah, dit- ito yung medyo worse no, dahil sa yung ah, may tinatawag na ah, dioxins and furan ah, formation, lalong-lalo na kung iba't ibang klase na ng mga plastics or iba't ibang klase na ng mga ng mga chemicals yung uh, biniburn o nasusunog, ah, yan na yung nare-release at may nakadelikado yan.
Mm.
Ah, mismo yung World Health Organization, sinabi nila, ito yung mga deadly chemicals na talagang binabantayan sa buong mundo.
Ayun po, kasi po, um, di ba po marami pong bansa na po yung nag-ban po, China, France, ganun po. Tingin niyo po ba kaya po ng Pilipinas ngayon po, sa state po natin ngayon, kaya po ng Pilipinas sumunod na i-ban po talaga?
Uh, first of all, um, tingin ko yung China, hindi, hindi ko naman sabihin. Pero um, sila kasi yung, uh, first of all, major producer ng pollutants.
Pla- <laughs> Oo nga po.
Okay? Sa Philippines, hindi natin kaya, practically. Kasi wala tayong alternatives. For example, anong gagawin na, ang gagamitin natin ng mga plastic bags?
Mm.
Hindi naman, um, siguro kapag pupunta ka sa grocery, hindi naman pwede siguro napakabigat ilalagay sa papel. Siguro mahirapan tayo.
Opo.
But uh, uh, recently, meron ng mga recent study na ginagawa nila um, as an alternative to bisphenol. That is the bisphenol A, meron na ngayong bisphenol S. So ang source naman nun is organic, galing sa halaman.
But uh, sobrang mahal ng production niya.
Mm.
So kailangan pa niya ng further development. Yung nga sabi ni sir, yung bisphenol A, nagkaka-produce siya ng carbon kasi yung part ng component ng bisphenol A galing sa crude oil. Kaya marami siya nag-release na carbon sa atmosphere.
Mm. Sir Tony, paano po yun? Kasi di ba po, sinusulong po ng campaign nyo na i-ban po. Paano po yung magiging, kumbaga, alternative po, kapalit po? Yun nga po sa sinasabi niya, kung hindi po ka, parang kaya ng Pilipinas.
Oh, ah, sa totoo lang, yung, yung pagbaban kasi na sinusulong naman namin ay one at a time, no? Kumbaga, per product yan.
Mm.
Ah, tama yung sinabi ni ah, Sir kanina, ah, kami mas pinupush namin dahil nga yung Children's Health First, no, yung aming ah, pangunahing ah, kampanya. So, unahin namin yung mga children's products na ginagamitan nitong B P A.
Mga health risk po.
At yun talaga yung pinaka-crucial. Ah, of course, marami pang mga produkto, yung mga canned goods natin, no, yung mga sealants, kasi ito yung mga pinagagamitan ng B P A. E di, i-secondary na natin sila. Sa kanayan, unahin na muna natin yung mga produkto na talagang unang ang gumagamit ito ay yung ating mga anak. At yun yung gusto nating mabigyan ng protection under this, ah, ah, pagsusulong natin ng mga policy, ah, hindi lang yan sa Department of Health, kundi maging sa Senate, no?
Opo.
Dahil tayo ay nagpupursige na rin, ah, na i-ban yung B P A, especially dito sa mga children's product. Pangunahin dito yung mga feeding bottles and sipping cups.
Ayun po, kung hindi po ako nagkakamali, si Senator Lapid po, tsaka si Senator Miriam Defensor po. Di ba kasama po, sila po yung mga nag-file po ng um, ano po, ban of Bisphenol A. Tatanong ko po, balik po tayo dun sa health risk po. Paano po ba natin malalaman kung ano, hal- kung bisphenol, kung may B P A po yung isang plastic o wala?
Ah, of course, siyempre, ah, kailangan mo talagang ipasuri <laughs> yung ano, no, yung produkto para ma-determine mo, no. Ah, medyo may kamahalan. Ah, kung magpa-test ka ng isang, ah, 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 produkto for B P A, ah, medyo malaki yung magagastos. At, ah, ah, hindi lang yun, no? Ah, bukod pa doon sa magagastos mo sa pagpapatest, ah, mahal din kasi magpa-, magpa-test ka mismo kung may presence ka ba ng B P A, no?
<laughs>
Ah, hindi naman yan mismong parang ordinaryong gamitan ka lang ng, ah, stethoscope o kaya thermometer ay madedetermine na, no, kung may B P A ka sa katawan. At it goes to your blood, sa, ah, ma-, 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 ah, through blood, ah, testing madedetermine yan, no? Ah, posible ba kasi sir, meron pang masasabing iba pang mga klase ng mga testing, ah, sa human, pero kung yung mga testing na ginawa nila for animal ay nagkaroon ng, ng effect, edi much more pa siguro sa mga tao.
Ah, tao po.
Ah, yung other mga substitutes na, na lumalabas ngayon, B P S, may B P F pa nga
Mm.
Anong bottle lang?
eh. Um, ah, ah, whether or not, um, may, ah, at low dose or at high dose siya, ah, it's still B P A, no?
Kahit anong, kahit walang laman.
Ah, it's still, ah, ah, synthetic, ah, plastic, no?
Opo, opo.
Ah, isipin na lang natin kung pumapasok sa katawan natin yung ganitong klase mga <laughs> plastic, eh, ano pa kaya, no, ang magiging itsura natin, no?
Mhm.
Ah, ah, meron na nga tinatawag, ah, sa mga layman's term na napaka-plastic mo eh. Hindi parang literal na talaga
<laughs> Opo.
Ah, correct, correct, correct
na plastic ka
<laughs>
naman.
na.
Opo.
Kasi dahil, ah, sa dami
Plastic eh.
<laughs> Opo.
ng klase, kaya nga mas mini-minimize natin ang paggamit. Of course, no, marami namang ah, substitutes eh.
Opo.
Ah, mag-minimize ka ng paggamit, paggamit ng
Okay lang.
Opo.
mga canned goods.
Sandali. Sir Ant, opo.
Ah, mag, mag, mag-concentrate ka dun sa mga fresh fruits, et cetera.
Opo. Sir Ant, ayun po.
Um, mai-add lang ako. Um, did you notice yung ka- anything that you buy, bottled water, meron siyang number dito sa likod. Yung parang recycle na number one, two, three, seven.
Opo, opo. Opo, opo.
Malalaman mo kung may bisphenol yung plastic, number seven yung number niya. Ibig sabihin yung may bisphenol, hanapin natin dito.
Sir Tony, pwede ko po bang hiramin sandali?
Sige, sige, sige.
Yan.
<laughs> Saan po? Ah, ilalim.
Meron yan sa baba. O, yung parang recycle, tapos may number one, two, three.
Recycle.
Ang meaning ng number nun, component yun ng plastic.
Opo, opo.
Number seven means meron siyang bisphenol A. Okay? Yung number one, yun yung plastic na pwede i-recycle. Wala yata to ah. So, kung wala to, they ban the F
Wala po.
Supposedly meron, ano?
D A rules. Dapat meron to para malaman ng consumers.
Dapat meron.
Oo. So, for example, in U S, they strictly implement this. Okay? Napansin nyo ba yung merong parang recycle na number one, two, three?
Opo, sa iba pong bote.
Oo. So, yung number seven, it only means meron siyang bisphenol A. Okay? So, yung number one, yung, yung, uh, ibang component na plastic na pwede nating, uh, very, um, useful for humans, pwede nating i-recycle. Okay? So, for example, kung number one to, ibig sabihin, after, uh, using this, pwede nyo pang inumin ulit. Okay? Pero ito, uh, tingin ko may paglabag yata nito.
Advisable po ba?
Sinong gumawa nito? <laughs> Kasi wala siya, wala siya.
<laughs> Opo, opo.
Dapat meron siya, meron siya.
Dapat siyang
Oo. Yung number sa baba. So, number seven, it only means meron siyang bisphenol A.
Mm. <laughs> Opo.
Okay.
Ano pong number po ma- yung wala?
Ah, uh, uh, accordingly, meron daw yung five to seven, pero yung iba, wala.
Five?
Ah, ito, tingnan natin, tingnan natin ito. Ayan, meron siya, meron siya. Ayan, yung number one, okay?
sa pet
Ah, okay.
Yan.
So, pwede po siyang ano, i-
bottles siya.
So, wala siya. Wala siya. Yung number seven, meron siya. So, most likely, nakikita yung number seven sa mga feeding bottles ng mga bata.
Mm.
Kasi sila yung mga more resistant sa heat. Kung more resistant sila sa heat, kasi remember, yung mga feeding bottle ng mga bata, kailangan nating painitan.
Mm.
Lagyan ng mainit na tubig.
Opo, opo.
So, kailangan, uh, use, uh, you need to use bisphenol. So, for example, this one, hindi kasi ito resistant sa heat. Yan, uh, for example, this one, this is number one.
Opo.
So, it only means that it can be used two to three times. So, after drinking this, pwede nyo itong gamitin ulit.
Mm. So, malalaman din po sa number nine kung ilan pong pwede, ilan beses po pwede siyang i-recycle po, di ba?
Yes, uh, actually, ito, ito po yung ginagamit na universal code ng nagsimula to sa F D A ng U S and then, uh, inadapt ng ibang bansa. Kasi this number is not only a design, this represents the component ng plastic. Yan, tulad nito, meron siyang number one.
Okay po.
Yan.
Opo.
Yan, nakalagay H D P E. Ito yung component niya.
Opo, opo.
High density polyethylene.
Ito yung component niya, polyethylene. Oh, polyethylene.
<laughs> Sir Tony, yung mga health risk po ba, kasama po ba dun yung cancer po, tsaka yung mga ano po, reproductive ailments po?
<laughs> H D P E. Actually, kasama siya. Ah, um, ah, isipin na lang natin, no, endocrine disrupting chemical siya.
Mm. Mm.
So, may masisirang ah, sistema.
sa iyong katawan. At kung yan ay masira, of course, mas marami nang maapektuhan ang katawan mo.
Possible po ba yung infertility po sa ganyan?
Oo. Ah, posible, oo.
Pag overexposed po?
In fact, pati yung sa yung reproductive ay ah, sinabi nga ni Sir kanina, 'di ba? Mimic siya and at the same time ay natatransfer na siya, no? So meaning ah, kung nagbubuntis ka at meron kang mag, magkakaroon ka ng anak, kung ikaw ay na-expose sa ganitong klaseng chemicals at ah, mataas talaga yung yung ah, exposure level mo, therefore posibleng matransfer yan pati sa iyong anak.
Mm. Tapos kanina po kasi napag-usapan po natin na masyadong marami pong nag, nagpo-produce ng, mar- marami po tayong manufacturers sa Pilipinas ng plastic po, di ba? Kung halimbawa po, hindi naman po sa inaano ko yung Divisoria, pero di ba po marami pong untested po doon na mga products, including yung plastics po. So, paano po yung mga kunwari, yung mga, sabihin natin yung mga medyo gapos or cool, ano po, medyo walang pera, pampatest po, ano po ba yung mga pwede nilang gawin pa- para makaiwas po sa mga B- sa B P A po na ito?
Oh, balikan ko lang muna yung ano di- discussion natin tungkol dun sa ano no. Ah, kasi maraming ibang bansa, eh, binanggit na natin yung China no, <laughs> kung saan isa yun sa talagang napakatinding um, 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 ah, nagmamanufacture.
Opo, opo. Oo nga po. <laughs> Mara pollution. Opo.
Ah, meron tinatawag tayo ngayon, ngayon na parang so-called ah, double standard or double policy.
Okay po.
Meaning to say, sa ibang bansa, meron di kasi silang ano eh, ah, tinatra, ah, ah, minamarket na produkto eh. Ah, bakit nagko-comply sila doon?
Mm.
For example, sa Europe, meron din silang minamarket na ganitong products. Ba't nagko-comply sila dyan? Bakit dito sa atin sa Pilipinas, na kung saan wala tayong um, ah, standard pa sa nga- ngayon pat patungkol dito, ay nagma-market sila ng may ganong presence. So, ah, medyo ka, ma- ma- medyo ano ironic yan ah, internationally ah, in terms of policy dahil sa ibang bansa nagko-comply ka, bakit dito ang pinapadala mo sa Pilipinas eh ano no, ah, highly hazardous yung yung mga ingredients nito.
Tama.
So, kaya ah, kinakampaign talaga natin yan na mismo tayo magkaroon talaga ng policy na dito.
Opo, sige po. Okay po. Sige, ayun po. So, ayun po mga kaibigan, napag-usapan naman po natin ngayon kasi po, di ba, marami pong gumagamit po ng plastic bottle sa Pilipinas. So, yung mga advice, ano lang po, summary lang po kanina, yung mga pwede po natin gawin pa para makaiwas sa B P A po na ito is yung wag po natin, wag po tayo magpapakulo ng, wag po, wag po tayo lagi nagpapa, nagpapainit ng mga plastic bottles, lalo na kung may B P A po yun. Tapos, ayun po, maraming salamat po sa pakikita, sa panonood po ulit, sa pagsama po sa amin. Hanggang sa muli po. Ma- Bye! <laughs> Maraming salamat po.